Saya mga kayamis, no? Andito tayo ngayon kay Diwata Pares Overload. Yan, titikman natin ngayon ang Diwata Pares Overload for today's video para sa ating last Pares Overload Challenge. Titikman natin kung talagang masarap ang Diwata Pares Overload. Let's go! Ito na nga mga kayamis, ano, ang pinakahihintay natin, ang part ten. Ang pinakahuling part ng ating Pares Overload Challenge. Titikman na natin ngayon ang Diwata Pares Overload, no? So, titignan natin kung kayang-kayang itong uh, matapatan ang ating ibang mga pares na natikman na. So, let's go! Mahaba pa ang pila! Kayamis, medyo mahaba pila, no? Ayan, no? Mahaba, mahaba pila dito mga kayamis, no? At, um, sabi rin na, marami pa naman tao kahit pa paano kumakain dito, no? So yan, nasa parisan tayo. Yes, no, dalawa kasing pila to, no? Yung pila ng chicken at saka yung, yung sa pares, no? Gusto ko sana tikman dalawa yung pareho, no? Chicken at saka pares, no? Kaso, hindi na pwedeng both, no? So, pili lang ng isa. So, ayun lang, kaya pares tayo. Siyempre, pares overload yung ating challenge, eh, no? So, yun, pipili natin pares. Mga kayamis, ano? Mahaba talaga pila rito, mga kayamis, no? Hindi tayo mapapayas <laughs> dito. Ilang kayang minuto to? Feeling ko mga thirty minutes lang naman to, no? Yung pilang malupit, no? Pero makakarating at makakarating tayo sa ating paruroonan. Yan. So, ito pala yung Diwata Mini Mart. <laughs> Diwata Mini Mart. Na nandito tayo sa pila ng Pares Overload. Yung kayamis, no? Meron pala siyang binibentang Diwata Cassava Chips, no? May flavor, may, ano yan? Barbecue. Tapos, ano, sour cream and onion. Tapos, keso. Yan, no? Meron pala siyang ganyan sa kanyang mini mart. Tapos, ayun nga, ito na sila, no? Ang mga kumakain ng pares. Kahit umuulan, may kumakain pa din talaga. Um, yes, no? So, ito yata yung parang ticket ko, no? Para makakuha ng ating in-order na pares. Ah, so, ayan, malapit tayo sa pares. Makakatikim na tayo ng pares overload, mga kayamis. Ah, ito na. Kuha tayo isa. Ito, akin na to. Tayo isa. Isang pares overload. Ha? Ha? Stop? Ah, stop na process kay Diwata, no? In fairness, may process naman, no? So, ito, pang soft drinks daw yan, no? May process naman, no? Ano, so, punta na tayo sa Ali Rice. Tapos may soft drinks daw doon. Ali Rice. Yan mga kayamis, titikim na ako ng Pares Overload. So, kasama ko sila, ma'am. Ito, sila ma'am, na-meet natin. Ang magandang si ma'am. Kamukha to ng isa sa mga ini-sponsor namin, si Joy. Kamukha mo, Miss Joy, no? So, yan, titikman na natin ngayon ang Pares Overload ni Diwata. So, dahil nga, hindi pwede raw mag-live ng video rito, uh, titikman na lang natin siya ng ganito, no? Tamang tikim lang. Mm.
Kaya mo.
Meron naman siyang, ano ba tawag dito? Chicharong bulaklak, no? Ang laman niya, chicharong bulaklak. Meron siyang, uh, lechong kawali. In fairness, malalaki naman yung chunks, ano? Malalaki yung chunks, no? Malalaki yung chunks. So, sa mga kayami, eh, sa mga huli ko nakainan ng parisan, actually, malalaki yung mga lalagyanan, no? Yung sa part seven, malaki lalagyanan yung para bang pang sulit na siya pang dalawa, tatlong tao. Ito ay, yung lalagyanan eh, alam mo yung typical na pares sa kanto, ganun din naman yung lalagyanan niya, no? Yung maliit na lalagyanan. Eh, unlimited naman kasi, so okay lang naman, kahit maliit na lalagyanan. So, kuha ka lang ng kuha, no? Hanggang sa, ikaw, mab- mabusog ka. So, lumipat ako na ibang kubol kasi malakas ang ulan doon, malakas ang tulo ng ano, tubig. No, malakas ang tubo, tulo lang ng tubig. Pero, okay lang. At saka syempre, para sa condiments, no? Kaya lumipat tayo konti, no? Kuha tayong condiments dyan. Kung wala siyang ano, no? Wala lang ibang serving, ano, no? Pero okay na to, no? Tayo dyan, serving. Kasi dami rin naman tao. So, wala tayong magawa dyan. Saan tayo? Um, ito lang, kuha tayo dito. Gamitin natin to. Serving natin, no? Yan. Woo! Kaya mga kayamis, no? Kain ako pare. So, I'm feel full right now, no? So, busog.
Hayaan mo lang siya, Jen.
Parang busog na ako, no? Hindi siya yung tipong, ano yung pangmalakasan, yung lasa. Na pagtatapat mo dun sa mga malalaking nakainan nating parisan or mga nag-viral na parisan, hindi siya, ano doon, nalalapit doon. Pero again, ano, kung gusto niyo matry pa rin, kainin itong kay Diwata Pares Overload, punta lang kayo dito syempre kay Diwata Pares Overload. Ayan. Lang kayo dyan, no? At um, para matry nyo rin kung pasado ba sa lasa nyo si Diwata Pares Overload, mga kayami.
Bago maubos.
thirty minutes bago maubos sa'yo. Siya ate, naubos mo? Hindi.
Ah, ayan na, oh. Di na na, ano, ito, oh.
Patay tayo dyan.
Di sulit.
Hindi raw sulit, sabi na ate.
Sa tulang tayo.
Sa?
Sa tulang.
Oo naman, sa tulang, no? So, hindi na siya.
Fried chicken ata.
Hindi sulit.
Ara naman, pwede ba ito palitan ng fried chicken?
Palitang natin, no? Papalit! Fried chicken!
Ata. Nabusog na lang ako sa soft drinks ko. Ah, dyan, pero Eh, laki na eh!
Ito na. Ano ate?
Dagdagan mo na!
Ano te? Ano te? Masarap daw po.
Masarap daw po. Deep inside. Bagsak.
<laughs> Natawa ko kay ate. Sabi niya, masarap daw po deep inside. Hindi raw mas hindi masarap lang niya. Bali, first time mo rito pumunta. Tamang gusto mo matikman yung lasa.
Gusto nga matikman. Ito nga nangyari. Nata- Nakatikim nga.
Ah, nakatikim nga, no? Kaso may tira nga. Ayun, no?
Maraming tira, oh.
Ah, panlalis. Joke ron.
Dali na! Dagdagan mo na daw ng sabaw. Oh, ang gulo nyo, ha.
Pero sa akin kaya may sakto lang. Pwede na.
Kahit si Kuya, hindi din siya nasarapan.
Sakto lang.
Parang ginaganyan-ganyan mo na nga lang. Ah.
Ay, ganun ba yun?
Pag nasarapan, ubos.
<laughs> Ano, ano ate, pag nasarapan?
Pag nasarapan, ubos.
Ayan, pag nasarapan daw, ubos, no? Oh. Okay, Ka-YummyYES, tapos na akong kumain, no? So, hindi ko na kaya, no? Um, hindi ko na kaya talagang kainin kasi mga kayamis, no? So, dahil tapos na ako kumain, later on, eto na yung na-realize ko, no? So, atin-atin na to, mga kayamis, ano? Atin-atin lang to. So, yun, nakita nyo na yung itsura ng aking pagkain. Atin-atin lang to, mga kayamis, na bubulong ko sa inyo kung ano yung masasabi ko rito sa Diwata Pares Overload, ha? Bibilang, bubulong ko sa inyo, kayamis, no? Hindi masarap. Masarap. So, yun, no? So, kanina, masabi ko kanina na sakto lang siya. So, pwede na. However, bandang huli, hindi ako nasarapan. No? Kaya mga kayamis, no, dahil hindi ako sold doon sa kinain ko kanina, talagang, alam mo yun, bandang huli talaga na-realize ko, no? Kanina sinasabi ko, sakto lang na pwede na. Tapos nung patapos na ako kumain talaga sa Pares ni Diwata, na-realize ko bandang huli, parang hindi, hindi nga siya masarap. <laughs> Ewan ko sa akin, hindi siya masarap. So, kayo na bahala mga kayamis. So, kaya ito, bumili ako ng beanie.